Ngayon, marami ang nagtatanong, ano kaya ang maaaring mangyari kung sasali si Jerome Evardome sa America's Got Talent? Isang taon na puno ng pagsedas pangarap at posibilidad. Ang America's Got Talent, or A G T, ay isang entabladong kinatatayuan ng mga natatanging talento mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ay hindi lamang paligsahan. Ito ay entablado ng mga pangarap. Dito ipinanganak ang mga bituin at dito rin nasusubok kung sino ang tunay na may world-class na kakayahan. Kung sakaling makatungtong si Jerome Evardome sa entabladong ito, tiyak na hindi lamang Pilipinas ang kanyang kakatawanin, kundi ang buong lahing Pilipino. Ang tinig ni Jerome ay hindi basta ordinaryo. Sa unang tono pa lamang, maririnig mo na ang nostalgia, ang kakaibang timbre, phrasing, at emosyon na sumasalamin sa tinig ni Elvis Presley. Ngunit higit pa riyan, dala ni Jerome ang kaluluwa ng musika, isang bagay na hindi kayang gayahin ng teknolohiya o simpleng imitasyon lamang. Kung maririnig ito ng mga hurado ng America's Got Talent tulad nina Simon Cowell, Howie Mandel, Sofia Vergara o Heidi Klum, malamang ay mabibigla sila sa kakaibang timpla ng classic sound na may halong Pinoy emotion. Tiyak na ang unang reaksyon ni Simon ay magugulat. Ang tanong niya, "Are you serious? That voice, uh, it sounds like Elvis." At mula sa unang himig, makikita sa mga mata ng mga hurado ang sorpresa at paghanga. Ngunit higit pa sa boses, ang kwento ni Jerome ang maaaring maging inspirasyon sa milyon-milyong manonood. Isang Pilipinong nagmula sa simpleng pamumuhay, ngunit piniling abutin ang pangarap sa pamamagitan ng musika. Sa The Clones, nakilala siya bilang The Filipino Elvis. Ngunit sa labas ng palabas, isa siyang taong patuloy na nagsasanay, nagpapakumbaba, at nagbibigay ng respeto sa orihinal na idolo na si Elvis Presley. Ang ganitong klase ng dedikasyon, ang pagnanais na ipagpatuloy ang isang legasiya habang nananatiling totoo sa sariling pagkatao, ay isang kuwento na madaling tumagos sa puso ng mga taga-kanluran. Kung sakaling ito'y isalaysay sa America's Got Talent, hindi lang ito tungkol sa pagkanta. Ito'y magiging inspirational story ng isang taong hindi sumuko sa pangarap, kahit malayo sa Hollywood. Isipin natin ang sandali. Ang entabladong puno ng ilaw, ang tunog ng gitara, at ang katahimikan ng madla bago siya magsimulang umawit. Ang unang nota ng Can't Help Falling in Love ay maririnig at kasunod noon, maririnig mo ang isang tinig na parang bumabalik ang panahon ng dekada sixty.
Ang mga hurado ay mapapigil. Ang mga manonood ay mapapaluha. Hindi dahil lamang sa tunog, kundi sa espiritu ng musika na dala ni Jerome. Ito ang uri ng performance na hindi lamang umaabot sa pandinig. Ito ay tumatagos sa puso. Kung magpapatuloy ang kanyang pag-awit sa iba pang klasikong kanta ni Elvis, gaya ng Suspicious Minds or It's Now or Never, maaari siyang maging viral sensation sa buong mundo. Isang Pinoy na bumuhay sa boses ng isang alamat at ipinakilala muli ito sa bagong henerasyon. Ang pagsali ni Jerome Evardome sa America's Got Talent ay hindi lamang personal na tagumpay. Ito ay magiging simbolo ng Pinoy excellence, patunay na ang talento ng Pilipino ay walang hangganan. Mula sa The Clones hanggang sa pandaigdigang entablado, dadalhin niya ang pangalan ng Pilipinas sa bawat nota at bawat awitin. At kung papalarin, maaring ito ang magbukas ng pinto para sa iba pang Pilipinong mang-aawit na gustong subukan ang kanilang kapalaran sa mga internasyonal na kompetisyon. Tulad nina Marcelito Pomoy at mga T N T Boys, maaaring maging isa rin si Jerome sa mga Pinoy Pride na ipagmamalaki ng mundo. Ngunit sa likod ng lahat ng papuri at potensyal, may mga hamon ding dapat harapin. Ang competition sa America's Got Talent hindi madali. Naroon ang iba't ibang performer mula sa iba't ibang kultura, may mga kakaibang talento, at may mga kwento ring kapantay ng kanya. Ngunit kung may isang bagay na kayang magpahiwalay kay Jerome sa iba, iyon ay ang authentic passions at emotional sincerity sa kanyang musika. Ang sa kanyang awitin ay hindi lamang pag-awit. Ito ay sigsalisay ng damdamin, ng alaala, ng pagmamahal sa sining. Kung sakaling makapasok siya sa semifinals o finals, tiyak na magiging isa siya sa pinakapinag-uusapang performer sa social media, YouTube, at mga international entertainment sites. Anuman ang maging resulta, ang pagsali ni Jerome Evardome sa America's Got Talent ay isang malaking hakbang para sa kanyang karera. Ito ay magiging inspirasyon sa mga kabataang Pilipino na may talento ngunit natatakot sumubok sa labas ng bansa. Maaaring sa pamamagitan niya, muling marinig ng buong mundo ang Pinoy sound, hindi lamang bilang imitasyon, kundi bilang pagbibigay buhay sa musika na may puso at kaluluwa. Ang kanyang paglalakbay ay magsisilbing paalala na ang talento, kapag pinagsamahan ng determinasyon, disiplina at pananalig, ay kayang umabot saan mang panig ng mundo. Matapos mapag-usapan kung ano ang maaaring asahan sa paglahok ni Jerome Evardome sa America's Got Talent, isa na namang mas malalim na tanong ang umuusbong. Handa na ba talaga siya para sa international spotlight? Sa parteng ito ng ating dokumentaryo, tatalakayin natin ang mga posibleng yugto ng kanyang paglalakbay sa A G T.
Mula sa audition, reaksyon ng mga hurado, hanggang sa mga posibleng hamon at tagumpay na kanyang haharapin. Ito ay kwento ng isang Pilipinong mang-aawit na may pusong handang ipaglaban ang talento ng lahi sa entabladong pandaigdig. Isipin na natin ang sandali. Ang ilaw ay tumatama sa entablado at maririnig ang pangalan. Next up, from the Philippines, Jerome Evardome. Sa mga sandaling iyon, titigil ang oras para kay Jerome. Lalakad siya patungo sa gitna ng entablado, dala ang kanyang gitara o mikropono at ang lahat ng mata ay nakatuon sa kanya. Sa likod ng kanyang ngiti ay naroon ang kaba, hindi dahil sa takot kundi sa bigat ng responsibilidad na dalhin ang dangal ng bansa. Bago siya umawit, maririnig marahil si Simon Cowell na magtatanong, "Why did you come to America's Got Talent?" At mahinahong sasagot si Jerome, "I want to share my love for Elvis Presley and bring back his music with a Filipino soul." Isang sagot na simple ngunit puno ng puso. Pagkatapos, magsisimula na ang kanyang performance. At sa unang linya pa lang ng Can't Help Falling in Love, tahimik ang buong studio. Walang kahit isang salita mula sa hurado. Tanging musika at damdamin lang ang nangingibabaw. Habang umaawit si Jerome, mapapansin ang mga reaksyon ng mga hurado. Si Simon, na kilalang kritiko, ay mapapahinto sa paggalaw. Tila nakikinig ng isang alaalang bumabalik mula sa nakaraan. Si Sofia Vergara ay mapapangiti at si Howie Mandel ay magbubulungan, "He sounds exactly like Elvis!" Ngunit higit sa lahat, mararamdaman ng mga manonood ang authenticity. Isang boses na hindi lamang ginagaya si Elvis, kundi muling binubuhay ang emosyon at karisma ng isang alamat. At kapag natapos ang kanta, bubulaga ang malakas na standing ovation. Ang dos mga ay tatayo, palakpakan, at ang ilan ay mapapaluha. Ang kamera ay mag-zoom in sa mukha ni Jerome, nakangiti ngunit bakas ang luha ng tagumpay. Pagkatapos, maririnig si Simon, "You know what, Jerome? I've seen many Elvis impersonators, but you, you didn't imitate him. You brought him back to life. That was special." At sa sandaling iyon, tatlong salita ang magbubukas ng bagong kabanata sa buhay ni Jerome, "You're going through." Sa mga sumunod na araw, kakalat ang pangalan ni Jerome Evardome sa social media. Mga YouTube Shorts, TikTok clips, at Facebook shares na may mga caption tulad ng "Filipino Elvis Stuns America" o "This man just brought Elvis back to life." Ang kanyang video ay magiging viral, milyon-milyong views sa loob lamang ng ilang araw. Makikita natin ang mga reaksyon ng mga tao mula sa iba't ibang bansa. What might were Americanos yer Briton and giraffes to matatandang fans ni Elvis na magsasabing, "This is the closest I've heard to the real thing." Ngunit higit pa sa kasikatan, dala ni Jerome ang inspirasyon. Isang patunay na kahit ang isang Pilipinong nagsimula sa lokal na entablado ay kayang umangat sa pandaigdigang antas.